Momshie Odille, please share naman kung paano yung Korean-inspired na parang no makeup look ni Zoe kapag may mga event siya sa school. Okay, so makikita nyo, yung kalahati dito sa side na to, fine na siya, di ba? Fine. Ayan, wala na yung mga blemishes, mga secret. Dito, maitim pa yung forehead. Kalahati lang kasi nilagyan ko ng <laughs> secret product namin. So ito siya, fine siya. Tapos yung sa kabila naman, kita nyo, kita nyo yung mga redness niya, mga veins dito. Eh, <laughs> sorry, sorry. Masok, sorry, sorry. Huwag sana kami i-bash ng mga galing mag-makeup ha. Pag kami program kasi si Zoe, hindi talaga foundation gamit namin dahil nga ayoko nang masyadong halatang-halatang naka-makeup siya. So, ito yung ginagamit namin as foundation. <laughs> Ayun, booking na tayo. Itong side lang na to ang meron. Ito wala, kaya maitim pa yung noo niya dyan. Kita pa yung ano, tigdig doon, tsaka yung mga ano. So, lalagyan lang natin ng ganyan mga B. Ayan. Yan ang mga tricks. <laughs> Para ka nang naka-foundation, at the same time, coverage, levelless pang atake. Huwag kayong mag-alala kung mapadami kasi nagbe-blend lang yan siya sa ano, sa face. Chin up ka, bebe. So, yan lang. O yan. Nakikita nyo, pag blend siya, Korean, Korean makeup look ng atake niyan, mga be. Tapos itong dark na forehead, lagyan lang natin. Lagay pa tayo anti sa chin, ayan. So, blend nyo lang yan, mga sisterettes, sa mga baby ninyo para hindi sila yung mukhang grabe na yung bigat ng makeup na pinapasan nila sa mga buhay nila. So, ganyan lang. So, pag napansin nyo, pag na-blend nyo na yan, girls, pag buo na yung shot, kita nyo, kanina sobrang dark nung kabilang side. Ngayon, halos pantay na siya. Tapos pag nilagyan ko na yan ng powder, yan, papantay na yan dito sa kabila. Lagyan natin powder. Okay, girl, lagyan mo na. Konti lang! Anak ng tuka! Ang dami! Hmm, pag natin sa'yo. Baka dito. So, ganyan lang, girls. Itap-tap nyo lang si powder dyan. Ayan. Hmm, para pumantay na siya sa kabila. Konti pa. Ayan. Konti pa. Konti lang kasi. Control mo naman. Go! Lala, si Zoe. Parang ano talaga. Oh. Ayan. O, tingnan natin. Tingnan niyo guys. Blend na. Tapos pag nilagyan ko yan ng shadow na gano'n, tapos konting blush, yan, pantay na pantay na siya guys. <laughs> Hindi foundation yung gamit namin. Itong ultra white sunscreen ng Hikari. Para nang naka-Korean foundation si Zoe, plus naka-sunscreen pa siya. Pag pinawisan, hindi siya nagka-crack-crack sa skin kasi light. Kasi sunscreen nga lang siya. Ito yung na-discover namin guys. Yung Hikari Ultra White Sunscreen. Ayan na nabunyag na. Korean look malala. Ayan. Tapos pinapatungan lang ng <laughs> Johnson's Baby Powder. Gulat ka, para siyang Korean foundation na sunscreen, no?